Mang Romeo, dati raw nananakit ang inyong mga dibdib, masakit ang inyong mga daliri. Ano po ba ang nangyari?
Ito po dati, masasakit ang dibdib ko, tuhod at ang aking mga kamay.
Oo.
Nung simulan ko pong uminom ng I Am Fit Dash, sa loob ng isang buwan, nawala na po ang lahat ng karamdaman ko.
Lahat ng sakit?
Masarap na po ang pakiramdam ko.
Oo, lahat ng sakit na nararamdaman nyo nawala po bigla?
Nawala po sa loob ng isang buwan.
Wow! Nag-I Am Fit Dash lang kayo. Ilan po ang iniinom nyo araw-araw?
Minsan tatlo, lima, ganun po.
Ah, 3 o 5. Yung po bang pananakit ng dibdib nyo, meron po ba kayong sakit sa puso?
Ay, wala po.
Ah, wala talagang yung para lang may muscle pain, ganon.
Opo, opo, ma'am.
Pati yung kasukasuan nyo, masakit din. Pati daliri, masakit. So matagal na panahon nyo pong nararanasan yan dati.
Oo.
Anong ginagawa nyo?
Matagal na rin po.
Oo, anong ginagawa nyo dati para maalis yung pain?
Yun, di, inaano, minamasa-masahe lang po.
Oo, at saka pain reliever siguro. Yun ang iniinom nyo lang.
Opo.
Pero ngayon, nag-I Am Fit Dash kayo.
Opo.
Paano nyo po natuklasan itong I Am Fit Dash?
Dahil po sa Izumi.
Ah, pumunta kayo sa Izumi Wellness Center. Diyan po sa Sampaloc, oo.
Opo, sa balik-balik po.
Oo, tapos nabigyan po kayo ng lecture dyan, tinry nyo po yung I Am Fit Dash bukod sa, umupo pa ba kayo dun sa kanilang upuan na may electricity?
Opo, opo, opo.
Oo.
Nagkapag-therapy po.
Wow, tapos nag-exercise ka rin ba dyan sa Izumi?
Opo, hindi po, napakalayo nilalakad ko. <laughs> Nanood hanggang ano.
Ay, yung palang exercise na.
Opo, gano'n na po.
<laughs>
Kaya dati, hapon po ako nagpupunta dyan. Ngayon, naano ko, umaga na lang para tuloy na ang exercise.
Oo. Oo nga, maglalakad ka papunta doon sa wellness center pagkatapos uupo sa upuan na may kuryente, tapos umiinom ka pa ng I Am Fit Dash.
Opo.
Tuloy-tuloy po ba kayo sa pag-inom ng I Am Fit Dash?
Opo, ma'am. Opo.
Oh, very good po. Oh, kahit na kayo ay 70 years old, anong feeling nyo po ngayon?
Masigla na po ang pakiramdam ko. Kaya maraming salamat po.
Parang 40 ka na uli.
Maraming salamat po sa Izumi. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko makilala ang I Am Fit Dash.
Opo, at kami masaya po para sa inyo, Mang Romeo.
Po.
Oh, mas marami pa ang ma-inlove sa inyong mga chicks niyan.
<laughs> Ay, hindi na po.
<laughs> Loyal kay Mrs.
<laughs> Good boy po ako.
Good boy! <laughs> At masaya dahil sa I Am Fit Dash. Thank you po, Mang Romeo.
Thank you po. Maraming salamat po.
Congratulations, Mang Romeo, ha, doon sa naramdaman po ninyo. Maitanong kong muli, ilang taon na po kayo?
Opo. 70 na po.
Wow! Para sa isang 70, mukhang masiglang masigla ang boses nyo.
Opo.
Mukhang wala kayong dinaramdam sa inyong puso.
<laughs> Binibiro nga ako ng mga kaibigan ko, parang hindi daw ako 70.
Ipagpatuloy nyo, ha? Ay, ikalat po ninyo ang magandang balita sa pag-inom po ninyo ng I Am Fit Dash sa inyong mga kabarkada at ayain po ninyo sila na sumali sa aktibidades po ninyo diyan po sa Izumi Wellness sa Balik-Balik.
Opo.
Alam nyo, maganda yung may grupo kayo eh, di ba?
Opo.